Sampung benepisyo ng talong-talongan para sa kalusugan. Kamusta? Sa video na ito, tatalakayin natin ang sampung benepisyo ng talong-talongan o wild eggplant para sa kalusugan. Ang halaman na ito ay hindi lang panggulay, kundi puno ng mga benepisyo para sa ating katawan. Tara't alamin ang mga benepisyo nito. Isa. Mataas sa nutrients. Ang talong-talongan ay puno ng mga bitamina at mineral tulad ng vitamin C at potassium na mahalaga para sa kalusugan ng katawan. Dalawa. Nakakatulong sa pagpapababa ng kolesterol. Ang talong-talongan ay mayaman sa antioxidants at fiber, na nakakatulong sa pagpapababa ng bad cholesterol L D L, kaya't nakakatulong ito sa kalusugan ng puso. Tatlo. Anti-inflammatory properties. Ang talong-talongan ay may anti-inflammatory properties, na tumutulong sa pagpapagaan ng mga pamamaga sa katawan at pagbawas ng sakit. Apat. Sumusuporta sa kalusugan ng atay. Ang wild eggplant ay nakakatulong sa detoxification ng katawan, kaya't nakakatulong ito sa kalusugan ng atay sa pag-aalis ng mga toxins. Lima. Pampatanggal ng pagod. Ang talong-talongan ay maaaring makatulong na mabawasan ang mga sintomas ng pagkapagod, dahil may mga anti-fatigue properties ito. Anim. Pinapalakas ang immune system. Ang talong-talongan ay mayaman sa vitamin C na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system at pag-iwas sa mga sakit. Pito. Nakakatulong sa digestion. Ang talong-talongan ay mayaman sa fiber, kaya tumutulong ito sa pagpapabuti ng digestion at pag-iwas sa constipation. Walo. Maganda para sa balat. Dahil sa mga antioxidant at anti-inflammatory compounds, ang talong-talongan ay nakakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng balat at pagpigil sa acne. Siyam. Nakakatulong sa pagbaba ng blood sugar. Ang talong-talongan ay may mababang glycemic index, kaya't mainam ito para sa mga may diabetes at gustong magkontrol ng blood sugar levels. Sampu. Nagpapalakas ng buto. Ang mga mineral na matatagpuan sa talong-talongan tulad ng calcium at magnesium ay mahalaga sa pagpapalakas ng mga buto at pag-iwas sa osteoporosis. Sa kabuuan, ang talong-talongan ay isang mahusay na halaman na puno ng benepisyo para sa kalusugan. Mula sa pagpapababa ng kolesterol, pagpapalakas ng immune system, hanggang sa pagpapaganda ng balat at kalusugan ng buto, ito ay isang natural na lunas na maaari mong subukan. Siguraduhin isama ito sa iyong dieta para sa mas malusog na katawan. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.